<clears throat> May mga iba't ibang reason kasi sa pagka-backslide ng isang tao. May iba because of personal negligence, may iba because they are offended sa church. So dahil iba't ibang reason, iba-iba po ang mga advices na mabibigay natin sa uh, mga backsliders. We'll just give one general answer, no, para po sa lahat ng backslider na maaring nakakapanood nito. Ito pong lagi niyo pong tatandaan, mga backslider, mahal na mahal po kayo ni Lord. Hindi nagbago ang pagtingin niya sa inyo dahil nagkasala kayo, hindi na nawala yung value mo sa Kanya dahil lang lumayo ka sa Kanya, hindi nabawasan ang pagmamahal sa iyo ni Lord dahil nag-backslide ka. Mahal na mahal ka ng Panginoon, higit pa yan sa kahit isang katutak na kasalanan ang nagawa mo sa iyong buhay. Hindi nagbago ang pagmamahal ng Diyos sa iyo. Ang Diyos na nakikita kang malayo sa Kanya at magagalak ang Diyos pag makita siya, pag makita ka niya na manumbalik at magsisi sa iyong mga kasalanan. No? Jeremiah three twenty-two, Micah seven eighteen. So kung ikaw ay backslider na nanonood ngayon, kung ang church ang dahilan, nahihirapan kang bumalik, then find a new church. Okay? Find a new church. Walang problema dun. As long that church is biblical. So always remember this. Mahal na mahal ka ng ating Panginoon. Okay? Godspeed.